Taas ang kamay. Tanggalin ang daliri sa gatilyo. Walang gagalaw, walang magsasalita, walang kikilos na masama. Akala nyo na isa nyo. Babaril pa ninyo! Oo! Oh, oh.
Dapat siguro ikaw magbaba ng baril!
Tignan nyo nga kung may bala.
Oh, yan.
Thank you, ah.
Yan, kunin mo yan. Ito, ito, ito. Okay.
Lagay ka lang lagay. Kuha ka lang kuha. Eh, ang mamahal mo nilalagay mo. Yung kailangan lang natin.
Pre, pre, ito. Okay ito, oh. Oh.
Hindi natin kailangan yan. Aanhin natin yan. Ang kailangan natin, yung pangmatagalan.
Hindi naman natin kailangan yan eh.
Oh, ito.
Baka naman itong prutas, pwede na.
Yan! Kailangan natin yan. Masustansya sa katawan. Oh. Ang titigas naman pala nito eh. Paano natin makakain to? Okay lang daw.
Oo nga.
Talaga?
Mm-mm.
Ay, ano nga pala pangalan mo?
Ah, ako si Norma, siya si Gwen. Hi. Hi.
Siya nga pala si Brando. Ako si Cooper.
Hi. Ang gwapo.
Oh. Tulungan mo na. Akala ko ba gentleman ka?
Tingnan mo nga eh.
Oh, ako na, ako na. Oo.
Ah, siya nga pala. Dito na tayo. Maraming bibili dito eh.
O, sige.
Halika. Ama, at dito maraming corned beef oh. Ma! Ma!
Pamilipit ka sa sakit! Mula ngayon ayoko nang makita ang pagmumukha mo!
Ah! Wag ka! <laughs> Eh, hindi naman sa akin to eh. Kay Brando to. Dahil itong si Brando, tinuturo ako manligaw. Kasi eto, torpe! Kaya ma, maniwala ka sa akin.
Eh, eh.
Oh!
Yan, sinungaling ka kasi.
Sinungaling ka! At huwag ka na pumunta sa bahay! Halika na!
Pero ako gusto pa rin kita makita.
Halika na!
Ah, ma! Ma! Ma!
Jessica, sandali lang.
Ma! Oh! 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 Oh!
Bye!
Ang dilim. Brown out.
Oh! Oh! Ay! Oh! Oh!
Mahirap talaga ang maging uh, pogi. Uh.
Ano? Puro kayo mga walang pakinabang! Mga...
Roque, Plan B! Daanan mo si Max!
Yes, boss.
Sandy, Plan C! Jordan, pag natapos ang Plan C, tuloy ka sa Plan D!
Pare, tayo na. Yes, boss.
Pag na-execute na ang Plan B, ikaw na ang bahala.
Yes, sir. Ako bahala.
Pa, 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 pa. Taas ang kamay. Tanggalin ang daliri sa gatilyo. Walang gagalaw, walang magsasalita, walang kikilos na masama. Akala nyo na isa niyo. Babaril, baril nyo! Oo! Oh,
Dapat siguro ikaw magbaba ng baril!
Tignan nyo nga kung may bala. Oo! Oh! Oh!
Baril na ka na!
Ayan, ayan. How? Ow!
Alam mo, Pugi,
Nagsasabi ka na totoo.
bad boy, ha?
Oh! Ah! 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 Oh! Oh! Ah! Oh! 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 Oh!
Oh!
Oh!